Kami ano, may L T O. Oh, bade. Kumanterflow na naman si D L T V. May L T O dyan, bade. Na. Yan ang ginagawa nila, bade, oh. One lane, bade. <laughs> Nagpila-pila na, bade. Ang mga sasakyan, bade. Sa haba na yan, bade, oh. Yes. Oh. Traffic lang, bade. Kami kumakain ng tanghalian, okay na. Hapunan na lang naman, bade. Hmm. Yan, haba nito. Mga ilang kilometro kaya to. Tingnan natin. Kung ilang kilometro to. Ilang minutes. Hmm, haba. Tignan natin baka haba talaga ba diyo? Uh. Tapos may mag-counter pa yan ngayon. Dito na tayo doon ba di? Basta mag-counter. Oh, wala na mag-counter. Kaya matikitan. Natakot naman sila matikitan. Oh. Yan na. Uy! Si ano, Listi. Tapos mamaya ba di? Ating si Espina. Saan si Espina? Ah, mamaya, darating yan. Nainay lang tayo ba di? Eh, huwag na tayo mamadali kasi oh. Yan, shout out sa mga bus dyan ba di oh. Kalampag mo itong video ko. Wala mang kailangan talagang gimbal nito. Oh. Sus! Ano na nangyari dito? Oh, ay sus! Nagkabuhol-buhol ng traffic pa di. Oh. Hala ka diha ba di? Sus! Ilang minutes na yan ba di? Oh, nag-counter pa sila oh. Oh, oh nakangiti pa si kuya, walang ngipin. Smile pa siya. Oh, kami na naman ba di? Oh, di ba ba di? Yung iba, kumain na dyan kung wala pang ano. Saing na kayo dyan ba di? Hala ka diha ba di? Na ano bang nangyari dyan ba di? Shout out na sa ating mga kabady dyan, oh. Kadami-dami niya. Sus! Paano na yung bumabiyahe ng papuntang Mindanao? Magpasko na sa Matnog. Oh. Langanin na ibiyaheng ano, malayo. Transfer na maganda talaga. Oh. Sa dami niyan. My goodness. Oh.
Oh, wala na isa. Bahala kang mag-vertic ka dyan. Basta ako dito lang ako. Vertic ka lang dyan. Oh, buddy. Kumanterflow na naman si D L T V. May L T O dyan, buddy. Na, yari ka doon sa unahan. May L T O doon. Mayayari ka doon, buddy.
Yung Raymond, umatras sa S D A yun eh.
Ha?
Yung S D A, D A. Pinatras yun dito, dito yun eh. Yung counterflow yung wala pinagbigyan ng ano eh. Umatras siya eh.
Mapaaway tayo, no? <laughs> Bigyan natin, buddy. Kasi nagmamadali man siya kay na, kasi kung tayo din mag-counter, tapos hindi bigyan. <laughs> Ayun, no, tumirik na. Dami na nung tumirik ito, buddy, oh. Wala, ilang kilometro na to. Madali ng Raymond. Wala kanyang Raymond. Dandaan lang kami kay la madulas. Safety first tayo, Raymond. Ilang minutes na ba ito? Dami ng minutes, oh. Ito, ang haba talaga. Okay, rangkada ka, Raymond. Ay, Isarog pala. Shout out sa'yo, Isarog. Si Rene na to, si Rene. De La Cruz. Wala. Adulas, di makahon. Oh. <laughs> Nagkamas-kamas ang putik na yan. Sus, buddy. Unsa mo na yan nangyari dyan, buddy? Di tayo makapagpalipad ng drone, buddy, kay ulan. Oh, hanggang dito lang. Mga ilang minuto lang to, buddy. Eh? Ah, mga eight minutes lang, oh. Haba ng traffic, buddy. Oo. Sus. Oh, may dudugtong pa. Ngayon, buddy, dito lang ating video, buddy, kasi tapos ng traffic, buddy. Okay, meron tayong eight minutes. Mapasiar na naman ang driver nitong D L T V na ito. Kumounterflow na naman, may L T O.